Five, four, three, two, are you
Hello guys! Magandang buhay! Magandang buhay mga taga O F W. Tingnan nyo dito guys. Oh. Alam nyo to guys. Kung sa atin, talisay. Di nyo ba alam na mga taga dito sa U A E, mga Muslims, kinakain nila to.
La Hamdani, don't go there.
Kung sa atin, kinakain nila, kinakain nila dito yung ano, eto, itong lahat dito sa labas.
No, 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 no. La, la, la. Wallah no.
Kung sa atin, sa loob lang. Kasi yung parang mani.
La, la, no, see.
Parang mani ang ano natin, yun yung lasa.
Huwag mo kunin si Hamdan ha, kasi
Tapos eto, sa kanila, etong balat, talagang kinakain nila guys. Oh.
Okay?
<clears throat> Talisay.
meron pa yan sa atin, parang wala sa amin.
Tingnan nyo guys, oh. Kaya nga sabi nga nila, kambing, di ba? Mga kambing. Kasi kahit na yung mga malalaki na mga mga repolyo na hindi pa luto, mga ano, iba-ibang ano, talagang ninangat-ngat. Hmm. Dito ka talaga makakakita ng mga iba't ibang ano, makakatikim ng mga ganitong bar. Pero okay man, masarap din kasi nag, nagtikim din ako dati. Sabi ko, tikman ko nga. Ayun. Okay, okay lang pala. Talisay. Kung sa Ilocano, sa amin, Salaysay. May, doon nga sa bahay ko, may, sa, may ano ako eh, may puno ako ng talisay. Diba? Oh. Magtikim tayo ng isa guys. Para man, ano, hindi kayo, talagang kinakain nila to guys. Mm. Okay din. Diba? Pero may mga, kung sa Ilocano, yung mapakla. Mapakla lang guys. Pero gamot daw to, gamot. Marami daw gamot to.
Mukha eh. Ay, akala ko naka-live ka.
Diba? Kung sa atin, dun sa, sa pinakagitna, nung bata kami, uh, di ba magbabagyo, tapos nakakakuha kami ng mga ganito dun sa mga, sa, sa gilid ng ilog.
Sa mga gilid ng ilog.
Kinukuha namin. Nagkukuha kami.
Hindi ko nga alam kung mayroon, na, mayroon ba ganyan sa amin. Hindi ko alam.
Marami guys, marami ah. Tapos nag-ano kami, tapos yung pinupukpok, pinupukpok para lang makuha yung laman.
Laman.
Yung laman niya, yung paguhit na gano'n na puti.
Makain pa rin yung laman yan.
Puti. Yung puti yung ano niya, laman niya. Parang mani ba ang lasa. Sarap.
Makain pa rin yung bunga yan. Yung bagas niya yan.
Hmm?
Yung sa ilalim.
Oo. Mm. Kaya nga dito lang ako nakakakita ng mga ganito na kinakain pala. Hmm. Nagiging kambing na rin tayo. Kasi sa atin, ang mga kumakain ito, yung mga, ano ba yun, yung wakwak, ano ba ang tawag doon, yung, oh, hindi uwak, yung tawag doon, yung bat, bat, bat ba?
Awak, uwak. Unggoy.
Ano ba yung Ilocano yung bat?
Ano ba yung kuraraknit?
<laughs> English, kuraratnit. Yung ano ba, yung mga, hindi, may ano ba yung tawag sa Tagalog?
<laughs> Anong tawag sa Tagalog lang niya ka?
<laughs> Tawag sa Tagalog ba yung bat? Kiniyan, tingnan nyo.
Talag, ano nga ba yun?
Um, hindi naman sa gal... Hindi, hindi sa Lagbo ba? Basta, yun, yung bat ba, yung, yung daga na may pakpak, ano ba yun?
Hindi ko na, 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 um,
Yun. Doon sa amin, maraming ganun. Kasi paggabi, ang daming nagtatalsikan doon sa taas ng bahay namin.
kinakain yan.
Kinakain nila.
Masarap yan, Bes.
<laughs>
Sobrang sarap, namatay ka na. Nalaglag na.
Di ba? Oo.
Kinain mo na lahat, baka hanapin ni...
Yun yung may-ari.
<laughs> Hindi ba talaga?
Kanda. Tinikman ko lang. Pero para naman maanuhan natin kung ano ang lasa. Ang lasa niya, mapakla lang. Para sa loob ng bibig nyo yung parang malagkit. Kung sa atin, yung loob niya. Tingnan ko na. Mamaya i-ano ko. Tuktukin ko.
Ikaw nagbigay kay Hamdan ito, be?
Tuktukin ko yun para makuha natin.
Kuraraknit, ano nga ba yung...
Kuraratnik nga sa taga Ilocano. Ano yung ano? Tagalog yung bat. <laughs>
Hindi ko rin alam na ano na ako dyan, eh.
Na, nawalan na kami ng ano guys. Nawalan na kami sa isip kung ano ba. Guys, pasensya na. <laughs>
<laughs> Ilocano kasi ito.
Mga Ilocano, uh, English lang namin ang alam namin. Sa tag Ilocano, kuranatnit, korinitnit, korinitnit, korinitnit sa amin, korinitnit kasi yung bat na may, sa, may ano ba, pag sa ano, mga wakwak.
Kuraraknit sa amin. Sa amin, kuraraknit.
<laughs> Wakwak.
Tanungin ko nga kay Joby kung anong Tagalog ng ng
Wakwak ba yan? Wakwak. Wakwak daw.
anong Tagalog ng bat, be?
Buwis? Ha? Buwis?
Ha?
Buwis?
Anong buwis?
Di ah. Bat ba? Bat na.
Aba, buwis. <laughs> Ba't talaga buwis? <laughs> Hindi, yung coconut meat, yung, yung paniki pala, yung paniki pala, paniki.
Paniki?
Diyos ko po, sa dami ng ano, paniki pala yun. Ayun guys, paniki pala yun.
Paniki daw.
Kaya nga paniki, sabi nga niya, paniki. <laughs> Paniki daw.
Kanina pa kami nagtatanong sa sa isa't isa, hindi na namin ano.
Kanina pa kami nag-ano, paniki lang pala. Ayan guys, oh. Tingnan natin, i-ano, i-ano ko yun. Ituktukin ko para makita na yun yung laman. Kasi yung laman, yun ang kinakain natin doon sa Pinas. Dito, <clears throat> ang kinakain nila, yung loob, balat.
Speaking I will take your picture. Telema, telema.
Ito na guys, yung talisay. Kung sa amin, ito lang sa loob yung kinakain namin. Dito, yung kinakain,
Kinakain. Yung ano, yung balat. Yung laman, tinatapon.
yung laman.
Ano yun yung laman? Tinatapon.
Kaya tingnan natin. Ay, nasaan na? Tumakbo guys, tumakbo.
Kailangan dyan na nga, talisay.
Ito. Ayaw yung ano niya. Ito yung kinakain namin dati. Yung puti niya. Yan. Pero hindi masyadong maanghang dito. Walang laman. Yan yung kinakain namin doon sa amin. Yung puti. Pero ano, hindi maganda.